Nanira sa akin, nananahimik ako dito, ipapablock mo ko, kinampihan mo yung iyong nanay, nanuknukan ng sinungaling. Kaya yun lang po ang masasabi ko. Bro, ask merong nag-chat sa akin ngayon, nagpapaplang, paano na daw yung mga nais sumunod sa utos ng Diyos? Malinaw naman po ang sabi ng Biblia. Meron po siyang inihandang daan na dapat lakaran. Ano po yung daan na dapat nating lakaran? Si Kristo po yung daan na dapat nating lakaran. Ano po yun? Kabutihan. Yung pong ehemplong ginawa ng Panginoong Hesukristo. Yung pong ehemplong ginawa ng Panginoong Hesukristo, hanggat wala pong naninindigan, hanggat hindi naninindigan pangunahin si kapatid na Daniel sa katwiran ng Diyos, hindi po babalikan ng Diyos yan. Hanggat walang naninindigang KNP, dahil malinaw na malinaw naman yung baking na yon, talagang tiwali. Biro mo, merong mga kapatid na ano. Tsaka yung Reyes na yon, tiwali. Meron ba tayong katibayan yan? Marami tayong katibayan yan na mga kapatid na masyado nilang in-exploit financially. Biro mo, ang tagal-tagal ng ano, mga OFW pero walang naipon. Kasi ang tinuturo, lumaban ng ubusan. Bakit ganun sabi nung kapatid? Tinuturo sa amin na lumaban ng ubusan. Bakit ang ganda ng sasakyan nila? Bakit ang ganda ng bahay nila? Bakit meron silang mga property ngayon? Samantalang kami, ang tagal-tagal na namin na OFW, wala kaming naiipon. Dahil doon sa sinasabi nila na yun na lumaban ng ubusan. Kaya ganun po. Kaya ngayon ang sinasabi ko doon sa ano, mga nagme-message sa akin, kung sa tingin po ninyo, ikakabuti nyo pa yung pananatili dyan sa MCGI, so be it. Pero ang maipapayo ko na lang po sa inyo, mag-abuloy kayo, tumulong kayo, doon sa nakasulat sa Biblia, magbigay ang bawat isa ayon sa kanyang iginiginhawa, huwag mabigat sa loob o dahil sa pinipilit, sapagkat iniibig ng Diyos ang nagbibigay na masaya. Hindi ko na ano yung sinabi nung kapatid na ano, I'm watching daw, meron siya sinabi, sana mapansin kasi nag-ano kaagad, nawala kaagad. Hindi ko alam yung ano, yung minessage mo, kapatid. Pero alam ko na naridinig mo ako ngayon, sabi mo nanonood ka, sabi mo na sana mapansin. Pagka kasi inano ko yon, di ko mawawala yung video ko.
So ganun po, ngayon nakakatakot ngayon sa MCGI. Hindi ka po pwedeng magtanong. Suspendi ka kaagad. Meron ako kausap before this. Before ako nag-live. Sabi niya, bro, nalulungkot ako kasi ano, halos kasabayan ko po yung kapatid na yun eh. At saka nakita ko po yung kapatid na yun, ano, matuwid. At saka ano, masikay sa gawain, sa tulungan. Sabi niya, nalulungkot ako, sabi niya ganyan. Sa nangyayari ngayon. Ang sabi ko lang po sa kanya, basta manatili ka dun sa ano, dun sa narinig nating aral kay Brad Eli. Manatili kang maging mabuting tao, mag-focus ka sa pamilya mo. Ang Diyos naman hindi malupit. Ang Diyos hindi po malupit. Ang Diyos hustisya. Kagaya po ng ginagawa sa akin. Ako na nga yung inapi, ako na nga yung inagrabyado. Kami na nga yung inapi, kami na nga yung inagrabyado, kami pa yung masama. Nasaan ang hustisya? Sabi nga nung kapatid na kausap ko kahapon na OFW din, Brad, di ba may binili si Brad Eli kapag nawala siya, si Brad Daniel daw po ang, hindi ko na po nabasa yung ano. Oo, meron siyang bilin eh. Kaya lang iba yung Brad Daniel na binilinan niya noon sa Brad Daniel ngayon. Hindi marunong manindigan sa katwiran yung Brad Daniel ngayon. Katunayan hindi siya marunong manindigan, biruin mo. Ang daming katiwalian sa labas ng Pilipinas. At sa Pilipinas mismo maraming katiwalian. Sa MCGI. Huwag ka nang lumayo, sa pamilya na lang mismo. Biruin mo, lumayo na nga ako. Ako pa yung pinasama. Ginamit pa yung katungkulan niya para ipablock ako. Saan